Biyahe. Ayan. General, sino yung nandun sa may, ano ba to? Global Oil! Ano pa ba? Saan pa ba tayo meron? Tulay na Bakal. F. Marcelino. Operator ka din ba? <laughs> Operator ng barangay.
Ayan, magandang hapon.
Magandang hapon.
Kamusta po kayo?
Mabuti po.
Malakas ba ang biyahe?
Medyo.
Ha?
Tama-tama lang.
Tigil pasada. Lahat, pasensya na at kinuha po namin na ang konting oras ninyo sapagkat nais lang din po naming i-share sa inyo yung mga inputs natin tungkol po sa ERPAT. Yung ERPAT po ay isa sa atin pong mga programa sa atin pong barangay na sa atin. Kaming mga ama na nakalagda, Ay kapwa nangangako
Kapwa nangangako
na magsisilbing gabay
magsisilbing gabay sa aming mga anak,
sa aming mga anak, gayon din sa bawat kabataan
gayon din sa bawat kabataan
sa Barangay Ususan.
Sa Barangay Ususan.
Sisiguraduhin din namin
Sisiguraduhin din namin
na sila ay palagiang ligtas
sila ay palagiang ligtas
sa anumang uri ng kapahamakan.
Sa anumang uri ng kapahamakan.
Malayo sa karahasan, higit sa loob ng aming tahanan.
Malayo sa karahasan, Higit sa loob ng aming tahanan.
Kami din ay nangangako
Kami din ay nangangako
na iiwas sa anumang uri ng bisyo,
na iiwas sa anumang uri ng bisyo, alak, droga, At sugal.
alak, droga, at sugal. Upang kami ay hindi tularan ng aming mga anak
Upang kami ay hindi tularan ng aming mga anak
at iba pang mga kabataan.
At iba pang kabataan.
Magiging kaakibat din kami
Magiging kaakibat din kami
sa responsable at ugaliang paglingap
sa responsibilidad
ng aming mga anak.
Ng aming mga anak.
Tuwing pagpatak ng ika-6 ng gabi,
Tuwing pagpatak ng ika-6 ng gabi, upang masiguro Ang kanilang kaligtasan.
upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Amin din sisiguraduhin
Amin din sisiguraduhin
na papasok sa eskwelahan at gagabayan
na papasok sa eskwelahan at gagabayan
ang aking mga anak sa kanilang mga asignaturang itinakda
ang aking mga anak sa kanilang mga asignaturang itinakda
hanggang sila ay makapagtapos ng pag-aaral
hanggang sila ay makapagtapos ng pag-aaral Para sa kanilang kinabukasan.
para sa kanilang kinabukasan. Malaya naming inilalahad
Malaya naming inilalahad
ang mga pangakong ito
ang mga pangakong ito
mula sa kaibuturan ng aming puso
mula sa kaibuturan ng aming mga puso para sa isang ligtas, maayos,
para sa isang ligtas, maayos, at payapang Barangay Ususan
at payapang Barangay Ususan
tungo sa bagong Pilipinas.
Tungo sa bagong Pilipinas.
Ayan. Thank you so much po. Nawa po ang mga pangako pong yan ay